Hi guys, it's me, ROSELL Fishing, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay bababa sa gilid ng dagat para mangisda. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, so ito, nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat at magte-testing tayong mangisda. So tingnan natin mamaya kung maganda yung magiging resulta nitong ating pangingisda dito sa gilid. Bale, hindi muna tayo nakakalaot gawa ng yung huling laot namin ay ilang beses kaming walang ipinahilo. So nagpahinga muna kami. Siguro gawa ng marumi yung tubig dahil sobrang dumi ng aming lambat. Wala kaming nauhuli. Ayan, dito muna tayo sa gilid. Tingnan natin kung meron tayong makukuhang pang-ulam.
Yan, malakas ang amihan.
Ayan. So malakas pa rin si Haring Amihan. Hindi niya pa rin tayo iniiwan dito sa lugar <laughs> namin. Ayan, minsan na nagparamdam si Hanging Easterlies o salatan, pero ito, nag-iba na naman yung hangin, nag-amihan na naman. Hopefully, meron tayong magandang kuhanin. So yan si Oshino, mag-aarya na.
Kaya ko muna to para makaulam tayo.
Ayan, sige.
Tara, ariyan na natin. Ako lang pala.
<laughs> Sige, sige.
Ariyan ko muna to.
So ako naman, subukan natin kung meron tayong maiilawan dahil namuabot tayo dito. Tuyo na yung tubig. Wala nang tubig dito sa pwesto ko. Ayan. Buhayinan na to. Kaya si Oshino medyo ilalaot niya yung ating lambat para medyo umabot sa hanggang baywang. Ayan. Mamaya na lang, update ko na lang kayo mamaya at hahabulin natin yung dilim. Kung meron akong maiilawan ng mga hipon. So ayan mga idol, 5:50 na ng umaga. At malakas talaga si Haring Amihan, hindi rin tayo nakaporma sa ating pangingilaw. Pero may nakuha naman po tayong 4 na piraso. Inabot na tayo ng liwanag at masakit sa mata yung ano ng tubig, yung alon ng tubig. Mahirap manguha, kailangan talaga kalmada. At sabi ko kay Oshino ay mga will na siya. So ako na lang yung bahalang magpapandaw nung ating lambat. Kaya pamamayang konti nito ay papandawin natin. Bibisitahin natin kung may mga tinga na bang isda.
So hindi ko uli kayo maisasama sa pangunguha ko ng mga tinga dahil mag-isa lang po tayo at kahit na mababaw yung pinag-arian ng ating lambat, dahil malakas si amihan, maalon po, aabutin yung ating camera, hindi natin kakayanin. Kaya papakita ko na lang sa inyo mamaya kapag natanggal ko na sa lambat. So hopefully, mayroon sana. Alright mga idol, pupunta na natin yung ating lambat na nakarya. Ayan, ganap ng maliwanag, kita na natin yung tatanggalin nating isda. Dadalhin ko na tong ating lalagyanan. So dito muna kayo at i-update ko kayo pagdating ko dito sa pwesto na pinag-iwanan natin itong ating mga gamit. Malalaki talaga yung alon pagdating dun sa may parteng may tubig. So hindi pa masyadong makita. Medyo nag-reflect pa yung, nag-aagaw pa yung dilim saka yung liwanag. Eh, sabi ko kay Oshino, mag-concentrate na lang muna siya sa kanyang pangangawil at ako nang bahala dito sa lambat. Kasi kahapon ay nakahuli po siya ng barakuda. So talagang nakaka-addict po <laughs> talaga yung pangangawil. So ako man ay gusto ko rin makahuli ng ganon, kaya lang hindi naman po kami pwedeng magsabay kapag may dala kaming ganitong lambat. Mapapabayaan po yung lambat natin dahil talaga pong magpo-focus ka talaga sa pangangawil. Dahil ang main goal mo dun ay makahuli ka. At napakasarap po talaga sa pakiramdam kapag ikaw ay naka-strike. Ayan, mamaya na lang. Update update na lang po tayo. Alright mga idol, ito na yung aking na-harvest sa ating lambat. Ayan. So, hindi rin nakapag-focus si Oshino sa kanyang pangangawil dahil yung isang panyo namin na nakaarya ay napadpad sa batuan. So, ginawa niya, nilikaw na lang niya, tinabi na. Kaya, bali ang natanggalan ko lang din na naiwan doon sa pagkakaarya ay isang panyo lang. Ayan si Oshino, inaayos niya na yung lambat. So, ito yung ating mga nahuli, sari-saring isda. Ayan, may nahuli pa ako mga idol na blue crabs. Ito ay hinuhuli lang namin sa laot. Ang nahuhuli lang naming uri ng crabs dito sa gilid ay Tres Maria. Pero ngayon, nakahuli tayo ng blue crabs.
Ayan, halos mga buhay pa sila. Yung iba siguro dyan, nalunod na sa tubig. <laughs> Dahil sa tagal ng pagkakababad niya doon. <laughs> Nung tinanggal ko. Bale, itong mga isda natin ay sari-sari pa rin. Meron tayong naibang isda, yung bikaw. Ah, saan na? Nawala na yung <laughs> bikaw natin. At meron tayong malaking aligasin. Nawala na yung ano. Ayan. Malaki tayong aligasin. Meron din tayong lapis. Ayan, mga pangpaksiw o pangpangat. At meron tayong asos na isang piraso. Ayan, pakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan, hindi ko kasi kayo naisama sa ano eh. Ako basang-basa talaga ako. Hindi ako nakaligtas sa lakas ng alon. Ayan, meron tayong asos. Yung bikaw nagtago na. Hindi ko na makita. So isang piraso lang naman siya. At meron tayong nakuwang buging. Pamilyar po ba kayo sa isda na to? So, isang piraso lang din siya na naligaw. At gusto ko lang ipakita sa inyo. Ayan mga idol. Pamilyar po ba kayo sa isda na yan? So all in all, ang ating nakuha ay sulit na sulit na sa ating pangingisda. Sulit yung ginawa nating pagtitiyaga sa malamig na panahon, lalo na kanina, na ang lakas talaga ni Amihan hanggang ngayon. Ayan, namumuti na. Oh, sige, sige. Ayan, lilikawin na daw ni Oshino yung natitira pang isang lambat doon sa tubig. At tayo uuwi na. Ayan. So, para makapagkape. Napakasarap ng galing ka sa dagat ay magkakape ka pagdating sa bahay. Relate po ba kayo mga idol? Ayan si Oshino, bitbit na niya na yung ating isang panyong lambat. Ayan yung mga idol, napakababaw lang yung peso ni Oshino na yan. Ayan. Pero dahil sa malalaking alon, kala mo malalim na. Ang laki talaga ng alon niya. Lalo na doon sa pwesto ng lambat natin kanina. Hindi talaga maiwasan na hindi ako <laughs> maligo. Umaabot sa ulo natin yung salpok ng tubig sa akin.
May kinuha pa yan, Han? Ah, wala na. Wala na. Ang pangit kasi ng tubig, ay ng alon. So ito, talagang malinaw na uwian na. At tayo ay nakakuha naman ng isang napakasulit na pang-ulam. So sobra-sobra na yon sa isang araw. At makakapag-share pa tayo. So ito na mga idol yung ating nahuli para sa araw na ito. Ayan, at meron din tayong pang-steam. Meron tayong nakuha mga crabs. So ito yung nakuha ko sa lambat kanina, yung ating blue crabs. At ito lang talaga yung kalimitang nakuha namin dito sa gilid, itong Tres Maria. Ayan, pero kanina nakakuha tayo ng isang pirasong blue crabs. So pang-steam natin yan. At ito namang ating mga isda. Ayan. Sulit na sulit na sa ating hinuli. Hindi na tayo kailangan bumili ng pang-ulam. Basta hindi ka lang maselan, ayan na. Instant pang-ulam na po yan. So, napakahirap po talaga sa lahat yung iisipin natin kung ano yung ating uulamin. Kadalasan may pambili na, hindi pa alam kung ano yung uulamin. Ayan po talaga ay parang iisipin mo nakakabobo na mag-isip <laughs> ng pang-ulam. Ito po yung bikaw na sinasabi ko sa inyo. So, iba-ibang klaseng isda yung kasama nung ating aligasin. Ayan, napahalo itong ating asohos, itong ating bikaw. At hindi ko makita yung lapis. So, may lapis din na napahalo dyan. At may napahalo din siyang isang pirasong hipon. Ito yung iniilawan ko sana sa madilim pa. Pero gawa ng inabutan na ako ng liwanag kanina at magalaw yung tubig. Hindi tayo, ay buhay pa. Hindi tayo nakapag-concentrate sa pangingilaw. Kaya 4 na piraso lang. So nandito sila. Dito nakasama yun. Ayan o. Ayan sila. So ang lalaki pa naman. May gumagalaw pa siya. Tagal ng buhay niya. So gusto ko sana ay makakuha tayo ng madami-dami niyan para makapagkilaw tayo or makapagluto tayo sa garlic. Butter and garlic.
Ayan, sari-sari po yung ating nahuli sa ating lambat na panggilid o yung ating triply net. Ayan. So, napakaraming luto yung pwede natin gawin dyan. At makakapagbigay pa tayo sa iba. So, ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin pangingisda sa gilid na talagang isa na namang makabuluhan at nakalibre na naman tayo ng ating pangulam. So, bago kami umakyat dito sa bahay ay nakibalita muna kami sa mga kasama namin nagsilaot ng kanilang tribol o yung kanilang triply net. So, mahina pa rin mga idol. Bali, maghihintay pa rin tayo ng balita dun sa nakakarga dun sa ating bangka na pangtaksay. So, titingnan natin kung alin dun yung ating ilalaot. For the meantime, yung ating triply net kasi ay mahina pa yung pahuli. So, malabo pa tayong mag-go doon. So, sana dun sa pangtaksay ay may magandang huli sa mga nagsilaot ngayon para tayo ay makalaot na rin. Yan, ganyan po talaga kasimple yung aming buhay dito sa aming lugar. Kapag walang ulam, baba lang tayo sa gilid ng dagat kapag hindi nakakalaot. At sigurado naman na magkakaroon tayo ng libreng pang-ulam. Hindi na natin kailangan pang bumili sa palengke. So, malaking menos na po yun. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!